Hi guys! Welcome back to my channel! So guys, dugay-dugay jud ko nga wala nag-vlog. So, for today's video guys, uh, share lang ako sa inyo ha kung unsaon para modako ang inyong Gscore sa Gcash. So, para maka-avail mo sa loan o sa uban pa nga mga promo ni Gcash. So, share nako sa inyo kung unsa akong gibuhat dati nganong nidako ang akong Gscore. So, una, ginagamit nako siya pang, pang load, tapos ginagamit nako siya pang bayad og bills like sa akong loan sa Pag-ibig. So, ginabayad nako siya. De, ay ginagamit nako siya. So, every time po na magpadala ko kwarta sa Pinas, sa Gcash nako ginahulog. So, kada bulan, naa jud ko'y transaction nga medyo dako-dako, char. <laughs> So, mao lang to. Tapos, naa man pud ko'y paluwagan pod nga kwarta. So, kada bulan pod sa kuan pod kanang kanang sa Gcash pod nako ginahulog. So, may ning dako gyud ang Gscore nako, guys. So, sa karon niabot nako og kuan, ah, six hundred twenty. So, nakaloan ako sa Gcash og twenty-five thousand, tapos sa GGives gi-offeran ako og thirty thousand. So, ing ana lang siya guys. So, pero ang first loan ako is one thousand lang siya. So, ako lang siyang gi-grab. So, bayadan siya within six months. So, ako lang jud siyang gi-grab guys. So, ing ana man gyud na ang offer ni Gcash sa primero. Gamay, bisan pag one hundred pa na yung offer, i-grab na guys. Kay tan-awon man gud na niya ba kung mulon ba ka gagmay. Then, sunod na, maimpas na na nimo, magdako-dako na pud na yung offer. Basta kay paningkamutan lang jud nimo nga magamit jud nimo ang Gcash. Tapos para pod dili mo baba ang imong Gscore, dapat mag-maintain jud ka og balance pod sa imong Gcash. Ayaw pagpasirohe, di kay i-zero balance nimo. Dapat maskin one hundred na, na, na kay sulod sa Gcash para di jud siya magbaba ba. Mag-maintain ang iyang Gscore. Tapos gamit lang jud ang gamit. So gamita lang jud siya guys, na gamita hangtod nga uh, maabot na na og mga five hundred imong Gscore. So opera na ka nagdako ni Gcash. So mao lang to guys, di lang gyud nato ni tas-on kay basig di na mo ganahan tan-aw <laughs> sa akong nawong. <laughs> So thank you guys for watching.